Ayan po, bali tayo po pauwi na po. Nagkahiwalay na po kami ni Utol at iba na po ang naging linya namin. Ako po ay dito sa tabing ilog at ako po ay manggugulay pa. Si Utol po doon sa kabilang side pumunta. Oh, yan. Tara po, at tayo po ang sama-sama din eh. Oh. Dating gawi po. Uuwi tayo ng may gulay. Aray, ang sakit. Oh, yan, mga pako po. Ating tatargetin ngayon din eh. Sa gilid ng ilog. Ay, Jesus Maria Jose. Kulog kidlat. Yan na po, mamamako na po tayo. Dami oh. Kulot na kulot ang mga pako. Mm. Oh. Aray, aray, aba, aba. Disgrasya pa. Dami pong pako, ang gaganda oh. Mm. Mm. Maambo na ah. Abutin pa ata tayo ng ulan. Dami ah.
Ito po dati ay ano, rice farm. Ito po pinabayaan na. Ang kapal ng pako. Lalim dito ah. Tubugan siya ng kalabaw. Bye-bye ilog lang ho tayo. Pako lang po ang ating target kahit marami tayong nakikita na laing. Opo. Parami ah. Fresh na fresh. Abutin na ho tayo ng ulan. Wala pa naman tayong ano, kapote. Oh. Ito tayo sa gilid. Pag hindi ho isda, o di ito sa mga gilid po ba?
Dami po. Oh. Talaga hong isang lakad lang natin ang sulit. Dami oh, tatlo agad oh. Oh. Ah, ah, ang kapal nito oh. Grabe. Mas kakapal pa po ito pagka yung dumating yung ambon. Mga two days po pagkatapos nung ambon. Nakaho, grabe siya, ang kapal. Lalaki pa ng laing. Oh. Ang dami oh. Green na green po oh. Aba. Pabor po yung nakabutas kasi ang dami nung ano, tinik. Oh. Grabeng kapal po ng pako oh. Aba. Kulong-kulong sa iya post. Oh. Kakatuwa po. Dami pa oh. Ito pa. Oh. Ang dami na po. Tayo diretso na at na ay oh. Unti-unti na po lumalakas ang ulan. Sumala sa pako, lain po yan oh. Ang dami rin oh.
May mga labong pa. Pero ako ho, lumulusong ako ay yung kaya lang po bang gulayin. Kasi yung minsan, yung makukuha natin tapos yung pakiramdam natin na hindi yung magugulay, edi okay na po yun. Kumbaga, masasayang lang. Yung kaya lang natin ikonsumo. Oh. Kung sumubra man, pwede nating ipamahagi po. Pamahagi, pamigay. Oh. Napakadilim na po ng paligid. Oh. Muulan na po. Yan, ganito po naman ang ano dito sa lugar po natin. Yung dumarating yung ulan, tapos minsan sa tanghali umiinit. Oo, kaya po siguro yung halaman ah, uh, napaka-green. Oo. Gawa ho ng sa loob na isang linggo kung dumating ang tag uh, tag uh, init, parang may dumadating pa rin pong tag-ulan diyan kahit mga isang oras. Oh, yan. Yun po ang ating lugar. Jesus Maria Jose. Aray, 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 aba. Mapapampas pa ating camera. Dulas eh. <laughs> Mapapampas pa ating camera. Super dulas po. Eh, eh. Lalaki pa ng puno ng lipa oh. Kapal na mangkit.
Kapal po ng mangkit. Diretso-diretso na po tayo pa uwi nito. Oh. Tuloy uwi na po tayo at baka ho mas abutan pa po tayo ng malakas na ulan. Tara po. Bale tayo po'y dire-diretso na po. Oh, yan. Dinaanan ko po sa kubo ring anong tawag dyan? Timba. Na may mangustin. Oh. Kagagara ho ng pako natin na dali, aba. Oh. Buti po at hindi tumuloy ng lubang pagkalakas yung ulan. Oh. Hindi ka tayo nakaligtas. Ang daming gabi, oh. Hindi po naman sa amin yan, oh. Ang dami. Dati po hinahunting namin ng gayan. Yung aking ama, pakain po ba sa baboy? Oh. Lakas ho ng kulog. Dami pang pako ay, oh. Nakakahinayang po lumampas ay. Oh. Nakakahinayang lumampas yung papo, oh. Dami. Dadami-damihan na natin ang kuha. Mm. Sa mga daan-daan po. Mm. Sulit.
Nakulog po arpa oh. Ay, tamang-tama po. Ar, kita po ba ninyo ari oh. Kabuti, saging oh. Hmm. Hmm. Ito po pala nakasibol din sa saging oh. Ito po yung kabuting dayami na inaano natin oh. Yan ay tama-tama po sa ginisa. Oh. Ay, quality. Ito ka po, nadagdagan pa. Hmm, may pako pa. Ah, ay talagang nasa gilid-gilid na natin ay. Mamimili po tayo ng ating gugulayin. Ano po? Aba, ay naay po naman na, nasa panabilaang. Oh. Yan oh. Paminsan na din eh. Hmm. Narito po yung ating mga gustin na hinarbes yan oh. Yun tayo, pwede dire-diretso na. Mm. Ah. Bale po, salamat po sa inyong pagsama na po. Dito na rin po tayo magtatapos ng vlog na to. Oh. Ito na po ating mga gulay. Oh. Tapos may, ito nga yung kabuti natin. Oh. Yan, sarap po nito. Ito po yung malasa. Mabagsik ba ang lasa? Yun oh. Ayun, dito na rin po tayo tatapos ang vlog na to. Kung di pa po magsasubscribe sa aking channel, pasubscribe na lang, pakilita lang po notification bell para maging updated po sa susunod ko pang videos. Hanggang dito lang, ingat po palagi, happy lang. Bye.